Father?
Oo.
Father, andiyan po ba kayo?
Oh, andito, meron lang akong binabasa dito, iho.
Um, magkukumpisal lang po sana ako.
Para saan? Ano bang nangyari?
Kasi po nakasaksak po ako.
Ha? Bakit mo sinaksak?
Eh kasi po kanina po nagkukwentuhan lang po kami kanina. Eh ayaw po magpatalo sa akin.
Tapos, ano naman yung pinagtalunan nyo?
Eh kasi po eh, masyado niyang pinipilit na may Diyos daw po. Eh sabi ko wala. Ayun, patuloy pa rin siya. Sabi niya, sumisigaw pa siya, may Diyos, may Diyos. Eh, sabi ko naman sa kanya, wala, wala. Ayun, um, sa sobrang asar ko po, sinaksak ko na po, Father.
Ganun ba?
Kayo po ba, Father? Naniniwala po ba kayo may Diyos?
Chismis lang yun, huwag kang maniwala. Chismis lang yun, okay ka na, okay ka na, okay ka na, iho.